Hello mga kapatid, normally kengkoy lang ako sa social media. Pero naisip ko lang gumawa ng mga reflections, mga lessons na natututunan ko. And this is really intended para sa anak ko. Na-inspire kasi ako doon sa isang content creator na nakita ko na parang dinodocument niya lang lahat ng mga nasa isip niya. Na baka daw wala na siya, pwede pa rin makita at mapanood ng kanyang anak. So having observed yung isang namayapa na kapitbahay ko, unang reflection na nakita ko is talaga maigsi lang yung buhay. Maraming, maraming undesirable na nangyari. Like for example, ayon sa mga storya, ginalaw yung part ng kanyang katawan para kumuha ng sample, i-biopsy kung cancerous ba. Hindi na ipaliwanag yata ng maayos ng medical something. Nung ang buong akala niya, naraspa na siya, pero nanguha lang pala ng sample para mag-biopsy. And then, to cut the long story short, the medical field seems corrupt. Seems, no? Mukha. And maraming pagkukulang, pero whatever it is na pagkukulang ng mundo, dahilan na lang din yon. Pag oras mo na, oras mo na, at talagang kailangan na lang may dahilan para kunin ka na. Tinatawag ka na ng ating Panginoon. No? Your time here is up. So, sa bawat pumanaw, it is best na suportahan yung mga naiwan nila. No? So that's the first lesson. Once your time is up, patay ka na, wala na. That is why it's very important to believe in God and believe that everything you did ay para sa Panginoon. Dahil maiksi lang yung buhay, you should love your family, your loved ones, and treat them as a gift na pinagkaloob ng Panginoon. Those moments, walang hihigit doon na salapi. So number one, life is short. Number two, having said that, anuman reason, anumang injustice, it just so happened that it's your time.
Wala ka nang magagawa. And sinasabi ko to dahil ako, I have problems with letting go. Mahina ako dyan. Pero kung kunwari nawala ako at naiwan yung anak ko, kailangan niya mag-move on at maging malakas. Kasi there is no other way. You have a purpose dito sa mundo. Kaya naiwan ka pa. And lalo na kung may mga nangangailangan sa'yo, kailangan ka ng mama mo, kailangan ka ng pamilya mo, kailangan ka ng anak mo, kailangan ka. Or kahit na mag-isa ka pa, you still have a purpose here para sa Panginoon. So, we will not be afraid of death if we will believe that there is an everlasting life after death because of Christ. So dahil lumaki akong Katoliko, Kristiyano, kailangan paniwalaan natin ang Panginoong Hesukristo. Mga turo sa Biblia. Yan. Isa pang napuna ko, siguro ikatatlo to. Parang sangay-sangay, no? Pero these are lessons. Isang napuna ko ay maraming nakikiramay kuno. Pero hindi naman talaga. Marami ron nakikikain, marami nakikichismis, marami nakikitambay. Ang tunay na pakikiramay ay yung number one, nalulungkot ka talagang nawala yung tao. Ikalawa, iniintindi mo yung kalagayan ng mga naiwan niya. So that means magbibigay ka ng abuloy or ipapahiram mo ang iyong oras para makipag-usap, to comfort them. At ang pakikiramay ay hindi lang sa instance ng lamay. Kung hindi, hanggat nandiyan ka na may maitutulong ka doon sa namayapa, doon sa naiwan nung namayapa, tutulungan mo. Nandyan din yung during lamay, pinapahiram mo yung iyong oras, lakas, tumutulong ka maglinis, hindi ka lamang doon para magchismis o magsugal. But you're helping genuinely sa puso mo. Yun ay tunay na pakikiramay. Marami rito, chismoso lang. They do not care.
Nakita ko yun. So, that's another lesson. Isa pang lesson na na-realize ko, no, is that kapag ka merong nawala, may darating. Laging merong purpose yung Panginoon. Hindi man natin maintindihan. Pero kailangan nating manalig na may magandang purpose yung Panginoon kasi yun ang pinangako niya sa Biblia. And there are so many atheists, scientists, magagaling na tao na hindi sila naniniwalang may Diyos. Pero may mga experiences silang makikita ninyo na nagte-testify sila that God is real. And the moment that you accept Jesus Christ, ang iyong tagapagligtas, ang iyong Savior, ang iyong Panginoon, you will never be afraid. You will be protected from evil. Long after na mayapa ka na. At ganun din yung mga loved ones mo. Ikaapat o ikalima, hindi ko na, I lost track of the lessons na na-mention ko, no? Pero isang na-realize ko, hopefully people will choose to try, no? Itong para sa anak ko, kung yung anak ko, hopefully dumating yung time kaya mo na financially, mentally, emotionally, physically, na magkaroon ng anak. And you will try. Kahit na anong try mong magkaanak kung hindi pa ibigay yan sa'yo ng Diyos, hindi yan darating. Pero kapag binigay na sa'yo ng Panginoon and you're trying, darating yan. Because our purpose here is God's purpose, procreation. At magkaroon tayo ng bloodline. I-improve natin yung kalagayan ng mga bloodline na yon, or at least yung kalagayan ng faith nila. No? Kasi sometimes the devil attacks your bloodline. Huwag ka na manganak, mahirap ang buhay, maganda. No, mag-anak ka. Palakihin mo ng maayos. Hindi lang sa pinansyal. Sabi ng isang magaling na tao, kadalasan daw ng mga magulang ibinibigay nila sa anak nila yung mga material na bagay na wala sila.
Pero ang pinakamahalaga na dapat gawin ay ibigay sa kanilang magiging mga anak yung knowledge o wisdom na meron sila or hindi nila naranasan. For example, yung hindi ko narinig kunwari sa mga magulang ko na nakita ko na tama, na maglalapit sa'yo sa Diyos, ay maipasa ko sa iyo, hopefully. And kung may iba pang mga viewers na makikinig. So God bless you and have faith.